Tirik ang araw. Tirik!
Mount Brigino. Mount Brigino. Yo, Mount Brigino. Andito tayo ngayon.
Okay pa tayo.
So yo, what's up mga bok? So for today's video, andito tayo sa Mount Brigino. So tingnan natin yung magandang tanawin dito kung maganda ba. <laughs> Yan, so mamaya akyat, uh, pahinga lang tayo konti, tapos maya maya akyat tayo. Wala magkano entrance dito. Magkano entrance dito, te?
Ano po?
Magkano pa entrance?
Um, entrance one hundred, pero pag maligo ka two hundred.
Ah, hindi kami maligo.
Sandaan.
Isang daan. Okay.
Yung parking code twenty.
So, yung entrance one hundred, pag maligo ka two hundred, tapos yung yung twenty, parking ng motor.
Sa barangay kasi ako, hindi ako sa Brigino.
Ah, hindi ka dyan, barangay ka pala. Kala ko dyan ka.
Nandito lang ako, pero hindi ako dyan sa ano.
Hindi ka napasok. <laughs>
Pwede naman kayo pumasok, kaya lang
Ah, okay.
utos ng amin kape. Kailangan.
Kailangan may bantay.
Eh kasi nung hindi kami nagbantay nung nakaraang Biyernes, eh may accident dito. Sa amin din lumapit. Eh pinabalik kami dito ulit.
Hmm. Ano yun, nagulong? <laughs>
Hindi, yung mga parking na ganyan, pag nabangga ka ng motor ng owner sa unahan, lahat yan, ubos.
Ah, yung ano, nasasagi.
Eh, pag walang bantay, yun. Eh pag may bantay, okay naman.
Si ate, oh.
Ay, wag naman.
<laughs> Huwag naman to.
Ang init pre, doon punta, akit tayo doon sa taas.
<laughs> Hindi, bakit? Hindi pa naman tayo mamaya ah.
Pasok pero
So, yun. Super, super init mga bok. Okay, ito ba kami? <laughs> Paano namin natin, paano natin matanaw yung magandang tanawin dyan kung ganito <laughs> naman?
Hindi, pumasok na kayo.
Mamaya na.
Hanggang doon, hanggang doon yan, doon. Doon campsite.
Ah, doon magsimula, di ba?
Tapos dito naman yung mga bye-bye.
Ano?
Pahinga muna tayo.
Pahinga man tayo. Pahinga daw muna kami mga bok. Yan, pagod na si, si Dudungwan. <laughs> Hilingan. Gi, ano? <laughs>
At na, hiningal yung motor.
Hiningal.
<laughs>
Hiningal yung motor sa paakit eh.
May makainan din yun, te.
Meron dyan lang sa tindahan din dyan.
Eh, marami yata nang titinda dyan.
Eh, ano, parang isa lang ata. Pag nagpaluto ka, yun.
Ah, magpapaluto ka pa. Eh, meron na yata mga luto yan dyan eh.
Eh, depende sa kung ano gusto mo.
Dito din sa labas may tindahan din isa dyan.
Ano yan, te? Pag diniretso, wala nang daanan yan.
Ah, yung sa may unahan pa meron tayong A G Farm. Kaya lang yung booking.
Ah, okay.
Pag pupunta ka doon, kailangan nakabook ka para susunduin ka ng
Ito po tayo guys sa Mount Brigino. So mamaya na tayo aakyat kasi sobrang init pa. Nandito lang kami sa baba. Ayun lang.
A few moments later.
So yun guys, so unang baitang pa lang mapapawaw ka na sa sobrang ganda ng tanawin. So tingnan nyo naman yan guys. So yun oh. So ang ano lang dito guys, mainit lang talaga. So wow, ang ganda naman ng tanawin na yan.
Sana all.
Kakahingal rin pala. Akit ka dun hanggang ano, hanggang dun sa may ano, hanggang uh, taas. Ah, isang oras. Huwag ka magmamadali.
Malayo pala ng pinanggalingan natin. Akalain mo, doon tayo.
Oh.
A few moments later.
So yo, what's up guys? So andito na kami sa Mount Brigino.
Sana all.
Dito sa may tuktok, ayan. Oh, tingnan niyo na yan. Ah, three hundred thirty steep. Pa makatungtong ka dito sa taas. So yun na. Matatanaw mo dito lahat, ayan. Matatanaw mo dito lahat sa ano, paligid mo, ayan.
Pwede na! Pwede.
Ano. So yun. <laughs> At saka masaksihan mo na yung mga paligid at saka mga puno-puno. <laughs> Puno-puno lang na yung makakita sa'yo. Uh, so parewan, what's up sa'yo? Kaway-kaway ka dyan, uy, saan ka na? Oh, kaway-kaway.
Hindi na maulit ito.
<laughs> So what's up guys? <laughs> So tingin namin nakakahingal naman yung pag-akyat dito. So hindi ko lang alam sa inyo kung pumunta kayo dito nung hingalin kayo o masusulit kayo yung pag-akyat nyo dito. Pero mas maganda umakyat dito pag ano, hapon.
Umaga. Yan.
Sa hapon kasi may mga ilaw na to eh. So ngayon kasi nasa alas tres pa lang eh. Kaya medyo tirik ang araw. Tirik! <laughs> Laki yung ilaw sa taas. So yun lang sa atin mga guys. So papakita ko sa inyo yung magandang tanawin dito sa Mount Brigino. So Guys, so pababa na kami. Sobrang init dito mga bok. Grabe. Napakainit. Sobra.
Huwag kayo iiyak.
So baba na kami mga bok. At dito na. Uh, napakainit. Sarap. Sarap ng init. Ang sarap ng simoy ng hangin.
Ang galing! Ang galing!
Ganyan sana ako tapos umaga, no? Sarap talaga lamig.
Oh, ano dito sa gabi. Oh, ayusin mo magsalita. Oh, grabe. Napakainit. Napakainit. <laughs> Napakainit, guys. Super, super, super init. So, yung may swimming pool sila doon mga bok. Yan. Tapos may mga solar sila dito. So yun, yung mga, yung andun yun, yung, yung mga cottage dun sa baba, ayun oh.
Tayo na dito ba?
Oh. Ito na sa akin. Pangit eh.
Panorama ko eh.
Ha?
Tingnan mo. Panorama ko. Tama yan.
Yan guys, pababa na kami at saka pauwi na kami. Grabe ang init. <laughs>
D R T tayo, D R T.
D R T. Yung mamaya, picture na naman tayo sa D R T.
Oh, doon, malilim doon kasi maraming puno doon eh. Mas bak.
Ang init na pala dito.
Wala nang hangin eh.
Mm, wala pang hangin. So, ganitong oras, wag na muna kayo pumunta. Mga alas tres, wag na muna. Mapunta kayo dito mga alas singko. singko ng hapon. Kasi wala nang masyadong, hindi na masyado init. Eh, pag ngayon, pupunta kayo ngayon, super init.
Pwede naman overnight eh.
<laughs> Overnight ng putik.
Oo, pwede. Pwede doon sa taas.
Pwede ba? O di, pwede, pwede pala dito overnight. Tapos meron sila dito ano, kainan. Ayan o. Oh. So yun yung kainan nila dito. Yan. Pwede kayo mag-video okay kung gusto nyo. Nasa inyo lang kung ano trip nyo sa buhay nyo. <laughs> So ayan o. Nandito mga video okay yan. Ayan. So dito, yung mga bahay-bahay na one, siguro wala sa one thousand o one five to o dalawang libo. Mahigit kumulang.
Hmm, pag overnight, mga ganun.
<laughs> Mga overnight siguro mga three five. three five ba?
Hindi, ganun yan. Ganun yan, one five lang yan.
one five. O, so sa nasa one five daw yata ito.
Overnight.
Hindi ko alam eh. Di na ako nagtanong. So yun ma. So pababa na kami mga bok. Si super init na talaga. Iwan ko na itong kasama ko. Bagal eh. <laughs> So may manok pala itong panabong. Oh. <laughs> Oh, sa puti. <laughs> Sa puti. Sa puti, oh. Oh, huh? Oh. Oh. Oh, di ba? Solid. Oh. Oh, doon sa baba, oh. Ito yung bahay nila dito. Yan, oh. Yan bahay nila. Yung mga, wag kayo maniwala sa mga bulaklak dito, oh. Mga plastic. <laughs>
Oh, plastic yung bulaklak. Yung papaya boy, ano yan?
Plastic. Plastic lang yung ano nila dito, kabak.
Boundary ba kayo dumaan?
Yung swimming pool nila dyan, oh.
May kulay, no?
<laughs> So yun na mga bok. So nauhaw yung si Paring Juan. Uh, bibili muna siya ng tubig, baka ma-dehydrate na kami sa sobrang init ng panahon. Yun lang. <laughs> Kaya pag pumunta kayo dito mga bok, huwag niyo kalimutan magbaon ng tubig. Yun lang talaga ang pinaka-importante.
So yun, what's up sa inyo mga bok? So hanggang dito na lang yung video natin. So maraming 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 salamat sa panonood. So please like, comment and subscribe my YouTube channel. So huwag niyong kalimutan ang lahat. So yung kasama ko si Pareng Juan. So hanggang dito na lang po. Peace. Babus.